Ngayon po ay magpapaligo tayo ng pusang takot sa tubig. Okay? Siya po si Hermes, ang aking Highland Fold. At pag magpapaligo tayo, dapat nakaputol na ang kanilang mga kuko. At nakaredy na ang tubig na maligamgam. Sa akin, sa isang batya na yan, dalawang takuring tubig. Okay? O dalawang kitel. Dalawang salang ng kitel. At hindi na po tayo gagamit ng gripo. Kailangan naka-prepare na talaga ang tubig natin na gagamitin upang hindi sila mairita. Ayaw po nila yung agos ng tu- tubig sa gripo. At yan, nakita nyo yung sponge na yon? Ay may purpose tayo dun sa paggagamitan. Unahin nating uh, paliguan ang kanyang mula sa leeg at hanggang sa katawan. Iiwan po muna natin ang ulo dahil dun sila mas naiirita. At pag nairita sila ay ma-hysterical po sila. Okay? Ang gamit ko po sa kanila ay uh, Madre de Cacao shampoo. Pero ako naman ay gumagamit din ng Saint Gertie. Pero pagka tipid tayo, uh, dito tayo sa Madre de Cacao. Yan. Uh, sabunan natin maigi ang ibabaw, likuran at ilalim ng kanilang katawan. Okay. At habang uh, sinasabon natin yan, uh, dahan-dahan nating i-check din ang kanilang katawan. At ang pagkuskus natin ay parang yung halos kinakamot natin. Mas uh, nagugustuhan nila yon. Uh, at sumisiksik din naman yung shampoo. Lalo na yan, uh, may Madre de Cacao yan. Okay. Maganda yan sa balat nila. Yan. Uh, susubu- uh, babanlawan naman natin ng mild na banlaw para mabula. At dyan tayo magche-check uli ng kanyang uh, balahibo at balat kung may parasite o kuto para uh, maiwasan natin ang pagdami nito. At alagaan po natin ang ating uh, alagang hayop, lalo na sa kalinisan dahil ang parasite, pag kinapitan sila ng parasite, uh, pag dumami yon, uh, uh, talagang perwisyo yun. Ultimo sa balat natin, tapos gagalisin sila. Ano pa ba mangyayari sa atin? Di gagalisin din tayo. Kaya alagaan po natin sila. Okay? Yung ulo po ay ihuhuli natin yan. Okay? Dahil nga sa, sabi ko nga, ayaw nila na nababasa ang kanilang ulo. Hindi naman lahat.
Pati hindi lahat ng pusa, uh, uh, anumang hayop ay hindi lahat ay takot sa tubig. Ang tinuturo ko lang dito ay para sa mga takot sa tubig. Kaya dapat naka-solo lang kayo. Yan. Walang tali, walang uh, hindi siya nakakulong. Solo lang kami doon. Wala siyang tatalunan maigi. Wala siyang mga tutungtungan masyado. Yan lang bowl. At wala na siyang makakapitan na susunod pa. Yan, sa pagkakataon niya, nagche-check na rin ako, dahan-dahan. Pag may makita kayo kahit nagatuldok lang o gabuhangin, ay tanggalin nyo yun. Maaaring itlog yun ng kuto. Okay? Maging maselan po kayo sa lahat ng makikita nyong dumi. Tanggalin nyo po yun. At paalala ko ulit, dapat nakakuko na ang inyong mga alagang hayop para hindi po tayo uh, masugatan once na nagpipigil sila na ng kamay nila para tumigil. Uh, pinapatigil tayo. Okay? Yan, sinisiyasat ko maigi kung merong mga kuto. At sa pagkakataon yan ay nagpapasalamat ako at wala. Ibibigay ko ang link, ang gamit kong uh, pantanggal sa kanilang mga kuto. At pati ang shampoo na gamit ko ay ibibigay ko dyan sa aking links, dyan sa description. Check nyo na lang dyan sa description below. Yung sponge ay gagamitin natin para sa ulo. Maya-maya, makikita nyo po kung paano natin ito gamitin. At pag na-check nyo na maigi na halos wala na, ay pwede na po natin silang, pwede na po tayo magpatuloy sa banlaw. At yung matatanggal nga po pala natin, kaya kagaya niyan, uh, di ba may nakuha ko na mga uh, halos ga, gatuldok. Hindi natin alam kung itlog yun. Basta makita natin na gatuldok, brown man o itim, ibabad natin sa tubig. Kahit yung kuto nila, babad natin sa tubig. Mamamatay po yun pag nalunod sila. At make sure lang na mailubog nyo po sila dahil lumulutang pa po yan. Okay, yan. Tapon natin o i-flush para hindi na makabalik. Yan. Babanlawan na po natin siya maigi. Yan.
Hayaan nyo lang siya kung saan siya magpunta. Ganun po magpaligo ng mga takot sa tubig. Uh, para sa akin, basta magkulong na, may area kayo kagaya nitong C R namin ay uh, kami lang at wala talaga siyang masasampahan dyan. Inalis ko na rin yung mga bagay na pwede niyang sampahan. Ang mga pwede niyang sabitan ay pinagtatanggal ko. Kumbaga ready na ako para paliguan siya. At yung tuwalya niya naka-ready. Bakit ako nakamask? Kailangan nyo yan. Mag-ready po kayo ng mask na naka-mask na kayo at saka isang isa o dalawang plastic. Dahil once na matay yan, ay at least meron pa kayong pan-support sa kamay nyo, pandampot dun sa kanilang dumi. Dahil minsan sila ay nadudumi habang na pinapaliguan. Ayan. Banlawan na po natin siyang maigi. Ayan. At susunod na ang ating paglilinis sa kanyang ulo. Ganito lang po yan, sponge, uh, shampoo, at tabo na may lamang tubig. Ayan. Babasahin natin siya ng konti. Gamit ang sponge din, pinakabanlaw niya. At lalagyan na, ang susunod natin ay ang sabon. Ayan. Sabunan na natin siya. Ayan. Iwasan na po natin ang mata, ilong at bibig niya. Dahil may ibang diskarte din tayo yun pagkatapos na niyang maligo. Yun po ang gagamitin natin ay ang hilamos na lang. Meron po tayo dyang video kung paano maglinis ng mata, ilong at bibig. Yun po ang sundin natin dahil ayaw na ayaw po nila na uh, uh, naiirita sila pag yan ang nabasa. At saka baka mapasukan pa sila ng tubig sa ilong at sa tenga. Kaya ganyan lang. Nakapiga po yan, ah. Pigang-piga yan. Pagka pinahid mo na yan sa ulo, yung mga sabon na yan, eh, bubula pa rin yan. Bali, ang target natin dyan, yung ulo, yung ilalim ng baba niya, at pisngi. At ganoon na rin ang ibabaw ng tenga. Yan. Yun ang nililinis natin maigi dyan. At habang nililinis natin, i-check na rin natin kung dyan nagtakbuhan. Kasi pag inunang uh, paliguan ng uh, katawan ay magtatakbuhan paakyat o sa ulo na wala pang basa o sa area na hindi pa nababasa o nasasabunan. Doon magtatakbuhan ang mga kuto. Mabilis po ang mga kuto niyan, parang bigas po ang itsura, pero napakabibilis at bahagyang lumilipad. Ayan, ganun po ang kuto ng pusa. Yan. Sigurado ko na uh, wala.
At pagkatapos ay babanlawan na natin siya. Ganun din, pipigaan din natin maigi ang uh, sponge. Pipigaan natin ang sponge. Pagka may mga pili kayo ng sponge dyan, yung walang scrub. Ayan. Nakapiga rin po yan. Yan yung sinasabi ko. Yung pinag-aano nila sa kamay nila, papigil-pigil nila sa'yo na tama na, tama na, sabi niya. Tama na. Pag yan may kuko, matalas o hindi nakaputol, ay sigurado may sugat ka. Hindi nila intention yun. Nakalmutin ka, yun ay pumipigil lang sila na enough na. Ayan. Gaya ng sabi ko, uh, piga lang. Ganun din yan, tubig na malinis, tas piga lang. Yan ang pambabanlaw din natin sa kanya. Mga ilang beses, kung sa tingin mo na malinis na talaga siya, sa pamamagitan ng ganong piga lang, ay pwede nang, uh, pwede nang itigil. At yung mukha, uh, mata, ilong at bibig, kasama na doon ang muta. Uh, dahil sa mata, uh, pamumuo ng muta dahil sa mata, uh, yung sa ilong na nanuyo dahil sa mga sipon, at sa bibig na galing sa laway, ay mamaya na po pagkatapos niyang mapaliguan. At yun po ay mayroon nga po tayong video. Uh, inulit ko lang po. Uh, check nyo lang po dyan. Meron po tayo niyan kung paano maglinis ng mata, ilong at bibig ng ating mga pusa o adult cat. Meron din tayo para sa kuting, okay? Nandiyan na nga po, uh, yan na nga po at ang aking huling banlaw sa kanya. Ayan, mapapansin nyo, pinipigilan niya pa rin ako. Ayan. At tayo ay mag, uh, magpupunas na ng tuwalya sa kanya. Yung tuwalya po, ang paggamit ko ay isa. Isang adult sa isang tuwalya. Isa lang po ang tuwalya nila lahat. Pagkatapos ko po itong gamitin, ay lalabhan din agad. Ang paglalaba ko, meron po yung kasamang Zonrox. Zonrox, baka naman. <laughs> Eh, may Zonrox talaga. Bababad ko muna ng mga ilang oras yon kasama yung uh, powder.
bago ko labhan. Kada tapos gamitin ng tuwalya, kaya nga dapat kung maaari ay mag-alaga lang kayo ng inyong kayang alagaan. Yung kaya nyo suportahan ng kanilang kalusugan. Okay, kagaya ng aking ginagawa. Ayan. Kagaya sa akin, apat ang aking alaga at magkakahiwalay ang araw ng kanilang pagligo. Hindi kaya dahil iisa lang ang kanilang tuwalya. At sinisigurado ko na nakababad yun sa Zonrox na may tubig, at tubig na may Zonrox at may sabon para kung sakali mang may kumapit na parasite doon o kuto ay uh, siguradong mamamatay at hindi na kakalat uli muli sa kanila. Okay. Nag-struggle din ako sa kuto dati. Uh, buti uh, na nakilala ko ang isang produkto na magtatanggal nito sa kanila. At nandyan yan sa aking link sa description. Uh, check nyo na para maprotektahan nyo rin ang aso o pusa nyong alaga. At yan, ibababad na natin ang tubig. Uh, kukuha na lang tayo na